Masarap lumangoy sa dagat na may kasamang mga isda. Pero kung mas malaki pa sa bangka ang isda, di ka kaya mamutla?
Na-experience niyo na bang mag-snorkeling sa gitna ng dagat? Panoorin ang kakaibang mundo ng mga corals, seashells, at lumangoy, makipaglaro kasama ng mga isda. Exciting, di ba? Eh, paano kaya kung yung mga isdang nasa tabi mo ay kasinlalaki ng bus? Mai-excite ka pa rin ba? O ninervyusin ka na? Whale shark o butanding sa mga taga-Sorsogon. Ito ay umaabot ng labindalawa hanggang labinlimang metro ang haba. Pero napakaamo naman na maaari kang lumangoy sa tabi nito. Kaya't excited kaming mga taga-media nang dumating kami sa maliit at tahimik na bayan ng Donsol sa Sorsogon. Pero hindi pwedeng dumiretso agad sa dagat. Kinakailangan munang dumaan sa Donsol Tourism Office upang mag-register at manood ng maiksing video upang ma-orient at mabigyan ng rules and guidelines bago ang whale interaction. Sa halagang tatlong daan ay pwede kang mag-rent ng mask, snorkel, fins at water vest. Hindi allowed ang scuba gear, jet ski o kahit anong motorized underwater propulsion machine. Kailangan din magbayad ng isang daang piso kada tao para sa registration at three thousand five hundred para sa boat rental at mga crew. Ang maximum na bilang ng registrant sa isang bangka ay pito. Sa bangka ay makakasama mo ang isang B I O o Butanding Interaction Officer, isang spotter na siyang lookout ng butanding at dalawang crew na siyang nagmamaniobra ng bangka. E di syempre, alerto ang mga cameraman. Halos wala ring kurap ang mga reporters at writers. Waiting lang kaming lahat sa signal ng aming B I O at spotter. Ikot ulit. Hanap. Sige lang, mamang bangkero. Kaya pa namin. Oh, ayan na. Sugod mga kapatid! Dive! Medyo brown o gray ang kulay ng katawan ng butanding. Kulay silver o medyo madilaw naman ang polka dots na nakahilera sa buong katawan nito. Bagamat ang butanding ay isang shark na kasinlaki ng whale, kung gaano ito kalaki ay siya namang liit ng kinakain nito.
Kapag bumuka na ang malaking bibig nito na maaaring umabot ng one point five meter ay kasabay ang paghigop ng maraming tubig kasama ang mga phytoplankton, macroalgae, plankton, krill at mga maliliit na pusit. Ito ay matatagpuan sa mga tropical o warm temperate oceans tulad sa Western Australia, Honduras, Mexico, Zanzibar, at ang pinakamaraming concentration nito ay sa ating bansa. Ayon sa mga eksperto ay hindi ito mahilig mag-ipon-ipon. Pwera na lamang kung maraming makakain sa isang location. Ang average na speed ng paglangoy ng butanding ay limang kilometro bawat oras lamang. Kaya maaaring sabayan ng mga taong lumalangoy o nag-i-snorkel. Pero mahigpit na ipinagbabawal ang paghawak, pagsakay sa mga butanding. Kaya inirerekomenda ang tatlong metrong distansya sa bahaging ulo nito at four meters naman sa bahaging buntot nito. Maaaring kunan ng litrato o video ang mga butanding. Pero hindi pinapayagan na gumamit ng artificial light o flash. Anong feeling ng lumangoy kasama ang mga butanding?
Actually, una ko naramdaman takot. Yun talaga yun. Yung unang, unang experience mo na pagtingin na pagtingin mo sa baba, ha! Parang gusto mo nang umahon kaagad eh. Dahil sa, sa sobrang laki.
It was so breathtaking. Parang everything stopped. Tapos dahan, dahan-dahan nag-slow motion na dumaan sa ilalim mo. Tapos parang nakalimutan ko na hindi pala ako marunong huminga.
Nakita ko lang kasi parang yung tail na lang ng butanding. Naramdaman ko yung ano, yung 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 speed niya sa ilalim, yung current pagdaan niya.
There's nothing like this. Such beautiful, gentle creatures, and it's, it's wonderful.
I was like so nervous, and then I was like, well, I can't believe it. I can't believe I just saw a whale shark.
There were the whale sharks coming right at me. Go head first. I was like, it was like feeling like the train was gonna run over you. It was, I was feeling like that because it was so huge.
Nakita ko yung buong, yung lapad ng kanyang katawan hanggang sa buntot. Ang laki-laki niya talaga. At nakaka-amaze, no? Parang something so huge is there beside you.
Meron namang mga nasa bangka lang na kumukuha ng pictures. Sila kaya? Na-thrill din?
Nakalimutan namin yung briefing na kailangan quiet ka lang kasi napatili <laughs> kami nung makita namin yung silhouette ng butanding.
Mm, nakita namin yung, pero shadow niya lang. Pero ang laki.
Sa hindi lang isa, kundi maaari pang umabot ng sampu hanggang labinlimang mga butanding ay isang experience of a lifetime. Ito'y hindi dapat palampasin, lalo na ng mga nature enthusiasts.